Isa sa inaabangan sa taunang pagdiriwang ng Sinulog Festival ang iba't ibang pasabog sa street dance competition. Tampok po kasi dyan ang makulay at mayamang kultura ng mga Cebuano. May ulat si Rod Lagusad.
Bukas na ang kaabang-abang na street dance competition ng Sinulog Festival sa Cebu. Tampok dito ang mayamang kultura ng iba't ibang lugar at ang pagiging malikhain ng mga Pilipino. Maraming dapat abangan. Yan ang pangako ng isa sa mga kalahok, ang lalawigan ng Dinagat Islands, na unang beses sumali. Dala nila ang makulay na kultura ng kanilang lalawigan na kanilang ipapakita bukas. Kabilang na dito ang kanilang sariling Bugkosan Festival.
Came from the root word bugkos, which means to unite, no? Kasi uh, as you have uh, known, uh, the people of Dinagat Islands are diverse. They came from uh, different regions, no? They united in one mystical island, no? Uh, siguro the perfect term would be unity amidst diversity.
Kasabay ito ng patuloy na pagbangon ng probinsya mula sa naging pananalasa ng Bagyong Odette noong twenty twenty-one. Oportunidad din ito sa probinsya na maipakilala ang kanilang lugar sa mas maraming tao na makakatulong ng lubos sa kanilang turismo. Kasama din sa nais ng lokal na pamahalaan ng maitama ang mga misconception na meron sa kanilang lalawigan.
It is very important to correct the misconception that is cur- currently plaguing, uh, to be extreme, plaguing the image of Dinagat as a whole. No? Kasi if we don't do something about it, it will persist for a very long time. Ang gusto namin maipabot sa mga manunood na that we are God-fearing people.
Binigyan din niya na ligtas ang kanilang probinsya lalo na sa mga bibisita dito. Samantala, pagdating naman sa aasahang performance ng kanilang contingent, asahan na ang maraming pasabog sa kanilang street dance presentation.
Culture is the soul of the community, no? So we're, we are showcasing this culture of the Dinagatnons, no? A unique culture of the Dinagatnons through our dance. It is an interpretation through our actions and through our music.
Kung makatungtong kita sa Sinulog stage, because we see it as one of the grandest stages, no, dito sa Philippines. This would be a perfect time or opportunity na some way, somehow, ma ma-eradicate nato ang misconceptions.
Sa huli, sa kabila ng mga hamon na kanilang pinagdaanan, isang daang porsyento ang kanilang ibibigay para sa isang world-class performance. Rod Lagusad, para sa Bayan.